Lakas ng hangin dito, mga Q, sa taas. Ayan, oh. Ayan, sa taas ng viewing deck ng New Washington. Ayan, tingnan nyo. Wow, ganda, oh. Oh. Dito na po ito, mga Q, oh, sa rooftop ng viewing deck na ito, mga Q. Ayan, oh. Ayan. Grabe. Ganda dito, mga Q, oh. Ganda ng view pag dito ka sa taas, mga Q. Sobrang lawak na makikita mo. Yan, yung karagatan, makikita mo talaga. Tingnan nyo naman, oh. Wow. So amazing. Ayan. Ayan yung eskwelahan ng Polytechnic College, mga Q. Ayan, sa mga nag-seaman na graduate dyan, shout out po sa inyo. Ayan. Ayun naman, may maraming jackstone doon, no, sa kabila. Ayan, oh. Mga jackstone, mga Q. Wow. Woo! Sarap. Ganda ng view, mga Q. No? Pag nandito ka, ay makikita mo, oh. Yan. Kalsada ditong side, dagat ditong side, mga Q. Yan yung makikita mo dito sa taas. Nakakagaan lang ng pakiramdam, mga Q. Ala, sarap, may kape. Sobrang lamig, mga Q. Malamig dito kaya ako naka-jacket pa ako. Kasi malamig. Yan. Tara, baba na tayo, mga Q. Medyo nilalamig na ako. Baba na tayo, guys. Ay, motor natin, no, sa baba. Yan, si Clicky Boy. Si Clicky Boy. Ayan, baba na tayo, mga Q. Sa viewing deck. Ayan. Ito. Ayan, si ma'am. Shout out kay ma'am. Hello, ma'am. Shout out po. Ayan. Ano po yung pangalan niyo, ma'am? Ano po yung pangalan niyo?
Banji.
Ma'am Banji. Ayan, shout out po kay Ma'am Banji. Ayan. Ikaw yung ano dito, ma'am, caretaker. Ayan, siya po yung caretaker dito. Siya po yung naglilinis. Ayan, kaya pag pumunta kayo dito, huwag kayong magkakalat. Mahiya kayo kay Ma'am <laughs> Banji. Ayan. So, ito yung second floor. Ayan. Yung kanina kasi rooftop, mga Q, pinuntahan natin. Ayan, oh. Ayan. Baliktad yung vlog natin, mga Q. Galing doon sa taas, pababa. Ayan. So, Ma'am Banji, thank you, Ma'am, ah.
Ayan, thank you. Baba tayo. Ano to, ma'am, oh? Ano to?
Yung ano sana, taguan ng mga gamit, kaya lang.
Ah, parang stock room?
O, yung pumupunta dito, binubuksan lagi yung ano, kaya nasira. Pinipilit nilang bubuksan.
May pinto pala to, ma'am?
Oo, may pinto. Doon sa loob. Sira na.
Ah, sira na yung pinto, guys.
Oo, saka inano kasi, hinihila nila.
Bukas ba yan pag ano, gabi?
Hanggang 9 lang.
Hanggang 9 lang. Ah, hanggang 9.
9 ng gabi.
Oh, hanggang 9 lang pala siya bukas, mga Q. Kasi doon sa baba, meron siyang parang gate. Ayan, ma'am, baba na muna ako, ha. Hindi, Ma'am Banji. Oo. Ayan. So dito kasi merong parang gate, pero hanggang 9 PM lang po siya open, mga Q. Ayan, close na po siya. Mga 9 pataas, mga 10 close na po ito. Ayan oh, merong lock. Ayan oh. Ayan. So, ipakita ko lang sa inyo, mga Q, kung saan tayo galing kanina. Ayun, viewing deck. Ayan oh. Wait lang, mga Q. Tawid tayo dun sa kabila para makita ninyo. Ayan. Diyan po tayo galing kanina sa viewing deck, viewing deck, <laughs> viewing deck. Ayan. Diyan po tayo galing kanina, mga Q. Ayan o, sa viewing deck. Sa taas. Doon tayo sa rooftop, hanggang bumaba tayo, hanggang lumabas tayo dyan, mga Q. Ayan. So kung gusto niyo pumunta dito, pwede kang umakyat, pero hanggang 9 PM lang open, mga Q. Ayan. So, yun lang, mga Q.